Yun mga boss, good morning, good morning. So mapagpalang araw naman sa atin lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Parang ano yung ano natin ah, in-spray natin ah. Puro puta tatay lumabas ah. Meron naman palang ano, madalang na hindi putat. Ayun ah, hindi lang masyadong kita. Kaya yung mga hindi lumabas yung putat agad. Ayun, may naka ano, maliliit nga lang pa. Medyo maiksi pa. Pero halos karamihan mga boss, ano, putat ang lumabas. Ayun, puro putat or bagong usbong. Ayun o. Kabilis lumabas ng ano, iba. Ito. Puro putat yata. Sabagay, parang ano, nagunos lang yung ano niya. Nagpalit ng bagong ano yung mga mangga. Pero yun, alam mo, ano ko, may bulaklak na ano yan, yung sa kabila na yan. Daming nalaglag nung kalamansi natin. Pero this week siguro may mapipitas yun. Malalaki na. May dala tayong tubig saka pantabas. Parang marami naman ding ano. Sabi nga ni nanay, tinatanong niya ako kung di mauubos daw yung bunga ng kalamansi natin. Hindi naman kako siguro. Dahil kako, ano naman, tawag dito, may matitira naman sa mga kalamansi na yan. Yung saan natin nung wala. Hindi ko alam kung wala naman sa bahay. Mga talbusin natin. Bumiberde na. Napatubigan na natin saka napatabaan yan. O mamaya pala yung kapal na yun. Saka yun dito. Mag-ano tayo. Magtatalbos tayo kahit makailang kilo lang. Mamaya nga hapon. O mag-ano daw si Ninong Sandang. May biyahe mamaya. Bukas na madaling araw.
Wala saan. Pero alam ko na uwi na natin yun. Wala dito. Ay. O siguro pipitas din tayo siguro ng ano mamayang hapon. Ng sili. Kahit na makailang ano lang tayo. Kahit maka 10 kilos lang tayo, mapitas natin lahat. Pang ano ba? Pang tawag dito? Panggastos. Panggastos. Ayan. Ayun natin mga puno niyan. Tabing puno. Linisan natin. Tapos yung sa ano, grass cutter na lang natin. Basta yung tabing puno lang yung ano natin, dadamuhan. Baka may mapitas pala tayong ano, sili ah. Kahit ilang kilo lang. Pandagdag sa ano natin. Mamayang hapon na lang tayo pumitas. Yan, mag-ano muna tayo. Magdadamo muna tayo ngayong umaga. Mga bunga ng kalamansi. Oh. May naninilaw talaga. Ayan. Tulad nito. Naninilaw. Oh. Medyo ano naman, medyo makulimlim naman. Hindi masyadong mainit kaya magtatabas muna tayo. Ito mga boss. Dadamo tayo. Hindi pa naman ganun ka, ano, kakapal ng damo. Para di na ako masyadong kumapal. Ito mga boss, makikita ko lang. Di ba yung itim nung ano, yung napaklo. Kaysa sa hindi. Ayun. Yung ilang puno na yan, napaklo natin yan. Di ba sobrang itim ng dahon. Tapos ito, hindi. Ayun. Hindi siya ganun ka, ano, kaitim. Iba pa lang umano yung paklo. Kahit sa mga halaman. Ayun. Yung mga bungad na yan, mga tiga-apat na ano. Ito. Yung tatlo na yan. Ito hindi. Tignan mo. Hindi ganun kaitim yung pagka, ano niya, pagka-recover sa pataba. Maganda rin pala yung paklo sa ano, sa mga halaman. Yan na ano, napaklo tapos napatabaan. O yung napatabaan natin, hindi natin napaklo. Iba yung pagka, ano niya, pagkaitim. Yeah. Parang yellowish siya. Hindi itim na itim yung ano, dahon. So sa susunod siguro, pag bumili si nanay ng ano, para sa kalamansi, ano yun natin, magpapabili din tayo ng isa, tapos ihahalo natin sa pataba natin pag nagpataba ulit tayo. Iba yung pagkaitim. Saka ito mga boss, yung ano. Ito, yung sa tari. May natira tayong isang Isang guhit sa drum, tapos yun ang ginawa natin sa inalo natin sa ano, sa pataba. Paklo, tapos yung patabang yung pinataba natin. Ayan, iba itim niyo. Ano boss? Iba itim ng mga ano, may halo ng ano, paklo. Kaya kako maganda rin sa ano eh, sa mga halaman eh. Iba yung pagkaitim oh. Oh. Tapos yan, hanggang doon yan eh. Hindi natapos yan ilang ano. Tignan natin yung hindi napataba natin na walang halong paklo. Yung pinagpataba natin sa ano. Tignan mo mga boss yung damo. Oh. Itim na itim. Oh. Yung sa tabing puno to. Kaya kako iba din yung bisa niya eh. Maganda rin sa ano eh, sa halaman eh. Tignan mo mga boss yung ano. Yung damo na ano ng paklo. Sobrang itim ng pagka ano niya. Oh. Ano, itim na itim talaga. Ang ganyan mga boss, ayun yung ano natin. Palatandaan. Ito napaklo to. Yung sa kabila na to. Tapos, yun hindi. Tingnan mo. Tingnan mo yung pagka, ano niya, pagka-recover nung sa pataba. Yan, ganyan kulay. Parang dilaw, dilaw pa rin siya. Pero yung napaklo, may kasamang paklo. Tingnan mo naman yung ano, dahon. Itim na itim talaga. Layo ng itsura. Oh. So dito sa tudling na to, sa tudling na yan. Saka yung ano talaga, yung damo sa tabing puno, tingnan mo kaitim mo. Oh. Itim na itim oh. Samantalang yung nasa tabing puno nung ano, yan. Ano siya? Medyo dilaw lang yung ano, yung damo. Yan, sigurado na ano din ng ano yan, pataba eh. Yan, nasa tabing puno. Saka ito. Yan oh. Kaya sabi ko iba yung ano eh. Iba yung napataba ng may halong paklo eh. Tignan mo naman yung ano, dahon ng damo. Saka yung dahon nga ng ano, sili. Ibang iba. Itim. Maitim yung pagka-berde. Tapos ito, medyo dilaw. Ayan o. Matindi. Pwede rin pala sa ano. Maganda rin pala sa halaman. Kapag nagpataba ka, lalagyan mo lang ng ano nun, mga 1,000. Kaya kalahating litro sa isang drum.
Ganda ng pagka ano, recover. Itim na itim. Kaysa dito. Oh, dilaw. Medyo dilaw siya. Pero umitim din siya. Pero hindi siya katulad ng itim nito. Tutudling na ito, napaklo na ito. Ayan. Napatabaan yan, walang paklo. Ayan. Share ko lang mga boss yung ano, yung naging experience natin doon sa binigay na gamot ni Mang Nanding. Titingnan natin sa bunga niyan kung ano mangyayari. Kung dadami bunga nito. Kasi mas makonti bunga nito eh. Kaysa dito. Dito makapal yung bunga yan. Kung mapapansin niyo. Ano na naman to. Nakakambing na naman kahapon, no? Bago lang. Ay. Nakakambing na naman. Ano ba, boss? Pinupunta lang natin medyo makapal na. Kahit di natin mayari. Mayayari na natin makapal. Kung alin yung makapal yan, pinupuntahan natin. <clears throat> Yan mga boss. Bali tatlong ano rin, apat. Yan na yung naano natin. Pinupunta natin yung makapal. Ito. Bali isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na butas na. Yung medyo makapal yung inuuna natin. Ayun, may mga pipitas pala tayo mamaya. Makapipitas tayo ng ano mamaya. Kahit na isang bundle lang. Sasabay natin sa talbusin. Mamayang hapon, doon tayo pipitas. Pag malamig na. Kahit isang bundle lang meron pala. Yan mga boss. Medyo madamo dito. Kaya ito naman yun ay ano natin. Yan. Medyo madamo yung puno nito. Ito na muna yung ano natin. Lilinisan natin. Yun doon madalang lang naman eh. Ayan. Diyan naman tayo maglilinis. Para di papasukan ng kambing. Napapasukan ng kambing dahil medyo madamo. May nakakain na damo. Sabagay, karaming makakain dito sa may kalamansi. Hindi pa nagagrass cutter. Pilit pa rin pinapasukan yung ano natin. Yung mga sili. Visit talaga yung mga kambing. Kung saan may masisira, doon sila namamalagi.
Ay. Bago tayo, ano, tapusin na muna natin to. Ewan ko kung pinuntahan na ni Boss Andy yung mga kalabaw niyan. Kahapon pinuntahan niya ng maaga eh. Pero pinuntahan rin natin. Tapos nung hapon. Dahil maaga silang nakauwi. Siya na rin yung tumingin ng kalabaw kahapon. Nung hapon. Siya na rin kumuha. Ay, nagsoga ulit. Ewan ko lang ngayon kung napuntahan na. Pero puntahan pa rin natin para sure. Ikaw. Yun mga boss, di pa natin nayari yung sa dulo. Mas makapal yun. Bali dalawa pa. Ito yung nalinis natin. Yan. Uwi muna tayo sa bahay. Medyo mainit na. O, tanong din natin kung napuntahan yung kalabaw. Para mapuntahan muna, hindi pa nakasilong. <clears throat> Mainit na. Ay. Nabusog ako sa tubig. Naubos natin isang litrong dala natin. <clears throat> Yan mga boss. Punta na tayo sa ano, sa mga kalabaw. O yan, ano na daw ni Boss Andy. Pero tutuloy tayo sa ano, sa Tabing Ilog. O ano yun natin si ano, punta natin si Ninang Santa, sabihin natin picture tayo mamaya. Hindi natin, tinatanong niya nung isang araw sa akin kung may mapipitas tayo ng panigang. Eh alanganin pa nun. Sabi ko wala pa. Eh ngayon yung biyahe niya mamayang madaling araw. O yan, sabihan natin siyang pipitas tayo. O, puntahan na lang natin si Ninang Santa. Yan, bukas dito na nga pala tayo sa bahay. Ayan. Nakakuha na tayo ng ano kay Ninang Santa. Plastic sa goma. O, dito na muna tayo. Kahit na makakonti-konti lang na tayo doon sa dinadamuhan. Matatapos din to. Ay, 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 ay. Dadamo na muna tayo. Yan, mga boss. Pananghali na. Ayan, umuwi tayo kanina. Kumain tayo. Ngayon, tatalbos na tayo ng ano. Papuntang hapon na. Kaya magtatalbos na muna tayo. Ayan.
Tatalbos tayo ng ano. Tapusin natin talbusin yung mga talbusin natin. Tapos pipitas na tayo ng ano mamaya pagkatapos natin magtalbos. Tatalbos na muna tayo. Yan mga boss. Tatalbos na muna tayo. Kahit ganyan lang, kinukuha pa rin ni ano, ni Ninang Santang. Wala din kasi siyang talbusin ng ngayon. <clears throat> Yung kinaninong amang, wala pa din, bago ano pa lang din, bagong tanim. O kahit ganyan lang italbos natin, kinukuha pa rin kahit na magkano lang. Maiksi, no? Pero tinatanggal na rin natin, nagkakaano na eh. Bulaklak. Ayaw umaba eh. Pero yung masyado maiksi, tinatanggal lang natin. Dinalaglag natin. Sa susunod na buwan yan, marami na silang ano, marami nang may bibiyahe si Ninang Santang. Mag-uumpisa na rin mag-ano si Ninong nun. Si Ninong Amang. May mga tanim silang talbusin bago pa lang eh. Meron man tayong bago kahit konti lang. <clears throat> Yan mga boss, maambon na. Maambon na. Buting kanina pa tayo nagtalbos. Kahit na medyo mainit kanina tanghali. Dahil hapon na, umaambon na ngayon. Buti na di ganong kalakas yung ambon. Kanina kasi masyadong mainit naman. Kaya di muna tayo nagtalbos. Umaambon. Di pa tayo tapos nagtalbos. Tapos pa tayo ng silin to. Ayun po. Pero nasa mahigit 5 kilo na to. <clears throat> Yan, mga boss. Tapos mata natin sili. Yun lang ano. Yun lang medyo malalaki. Hindi naman natin isasagad. Pandagdag lang sa talbos. Para gastos. Para sa panggastos. Yan mga boss. Ayan na napitas natin doon sa kabila. Ito na lang. Ito nandito. <clears throat> Ewan ko kung makaka 10 kilo. O 10 kilo na lang sana. Ay, kalinsangan ah. Uy. <clears throat> Yan mga boss. Yari na tayo. Ayan, naka mahigit 10 naman siguro tayo. Isang timba. Tapos ito, mahigit kalahati. Mga 11, 12. Ito na natin kikilohan. Ando yung pang kilo natin sa bahay. Tapos yung talbos siguro nasa 8, ganun, 7 yung kilo. Yan mga boss, yung talbos natin ay 7. Tapos yung panigang 12. Yan. Kukunin na lang nila ano dyan, nila Kuya Vic. Papahinga na lang tayo. Gabi na rin. Ay, ay.